Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back na naman po sa ating munting channel, mga master. Dito na naman tayo sa isang episode. Lulusong tayo ngayon. Wala akong mahuli sa ano, nagsasabiki ako kanina, wala akong nahuli. Tapos try ko tong lure na ito. Tingnan nyo.
Try natin to mga master. Tagal na rin sa atin to eh. Nakakadali talaga to. Paborito ng mga kwanto eh. Mga anong tawag nito? Yung hamur. Ayun na, fish on na. Fish on na mga master. Maano yata yung drag. Uy! Sinabit pa. Sinabit mo mga master. Yun, natanggal. Sinabit ulit. Tutungtong tayo sa bato. Red. Yan, oh, pula. Pula mga master. First catch. Second catch na to actually. Puro hamor dito eh. Kaya ito ang target natin talaga dito. Ako. Yun ang problema. Wala tayong lunok na lunok eh. Sinalo niya mga master. Ayun ko. Sinalo. Yun, tanggal. Actually, second catch natin to. Okay. May laman na yung ano natin. Oras lang tayo dito. Huli na.
Ano are? Siniksik. Siniksik sa bato. Yun. Oh, malaki. Hindi malaki-laki. Amor nga mga master. Oh. <laughs> Pangalawa, pangatlo. Good size. Kanong makakawala? Dito ka lang. Lang yung lapu-lapu lang yung habol natin dito sa spot na ito. Fish on. Ano kaya? Fish on. Yun. Amor ulit. Pang-apat.
2,000 years later.
Dapat kanina pa tayo rito. Oy. Fish on mga master. Oh. <laughs> Maliit. Maliit na nura. Ah. Panglima natin to. Maliit na nura. Paksiw, paksiw. Paksiw lang yan, mga master.
Mga kon dito. Makadali lang tayo ng medyo malaki-laki lang sana na hamor. Dati yung last na episode ko dito sa spot na ito mga master, ano, ang daming tawag dito, yan, nag-release tayo ng tatlong pirasong ano dito, needle fish, balu. Ayaw ko kasi liliit, liliit na nga ano pa, maliliit na kon pa, kumbaga maraming tawag nito, maraming tinik. Walang nahuli siguro itong mga to, tinamad na eh. Tinamad nang tawag dito, mamingwit. Kung wala kang pasensya talaga dito sa mga pamimingwit na ito, walang mangyari. Aha, fish on. Hamur. <laughs> Ito na naman. Yun. Maliit-liit lang. Aw, Rico, huwag ka nang pumalag. Hindi na lang, maliit ka. Kung malaki eh, nadali na naman yung daliri ko. Maganda rin pala ito. Maganda rin itong lure na to. Paborito ng mga hamor. Pag may naliligaw na talakitok, kakagat yan.
Ito natin nasubukan magkaano ng kawan ah. Yun ang hinahanap natin. Eh. Dapat kanina pa ako dito. Yeah. Ya Allah. Sumabit na naman. May laman eh. Yun. Malaki pala. <laughs> Kaya pala sumabit. Uy, malaki. Good size mga master. Akala ko sumabit lang. Diretso sabit na. Grabe naman itong nito. Lakas. Anim na to. Itong casting. Hindi pa natin nararanasan yun. Sa boat casting yun. Jig head. Yung medyo malaki. Hindi na natin alam kung anong species yung kakagat eh. Malalim to eh. Sa malalim walang kumakagat. Dito lang sila. Malapit. Dito lang sila eh. Yan, yan, yan. Ayun. Siniksik sa bato mga master. Huli, huli. Siniksik sa bato. Ah. <laughs> Dito lang sila, sabi ko na ba eh. <laughs> Kinakailangan ilayo yung lure. Yan, maganda-gandang klase. Malapo mga master. Inshallah na bago tayo bawalan dito. Nakasampu tayong ganito, hindi na masama. Ang ganyan kalalaki. Dito lang sila oh. Sa gilid na ito. Try nga natin. Dito lang.
Ganyan kumagat yung mga lapo. Stop, retrieve, stop, retrieve. Ang problema, oh, yan na. Dito lang sila, sabi ko na nga ba eh, oh, pugad. Pugad talaga mga master. Stop, retrieve, stop, retrieve. Then, instant isda. Dito lang sila. Ang grupo to ha. Kunin natin, pangsahog din yan. Pangsahog din yan sa gulay.
So hanggang dito na lang ang ating video mga master. Kahit pa paano nakadali pa rin tayo. Puro ngayon mga kumagat yung mga ano, puro mga lapo. Iisang kulay. Papakita ko sa inyo mga master. May mga maliliit na good size na lapo. Kahit pa paano hindi tayo na zero. Yan. So, yan. Dali, pakita ko sa inyo mga master. Yan ang huli natin mga master. Puro mga lapo. Oh. Good size na rin. Good size na itong mga ganito. Itong apat, okay na yan. Ito medyo sakto lang yung size nito kasi maliliit naman tong isda na ito. Ito lang may limang maliliit. Kinuha ko na rin dahil pang ano, kahit pa paano pang natin, pang sigang. Mga master ang ating huli. At maraming salamat po sa inyong panonood. Shout out nga pala kay ano, kay Master Turagsoy tsaka kay Big Boss Adventure na alhamdulillah kahit pa paano nandyan pa rin sila na tumatangkilik sa ating mga videos. So maraming salamat po. Shukran.